Hello guys, have a nice day. So for today's video, pupunta kami ngayon sa Caritas. And may food sharing doon. <laughs> Kukuha kami ng rasyon. Yes, may ayuda. And yan, kasama ko si Mamshi. Oh. So, this way, ayan. This way sa Mesquita Road. Ayan. Chinese Temple. So, we have to cross here. So, dito kami naglalakad dito sa Coronel Mesquita Road. Ayan, si Mamshi na una na. Ayan, pupunta kami kukuha ng ayuda ni Mamshi. Ayan, para may pagkain kami.
Bayangan nga sa vlog.
Ayan, tatawid. Ayan, yan. Wow, may pila. <laughs> Ayan, nandito na kami sa Caritas and ayan, oh, mahabang pila. Ayun, guys. Pila-pila. Ayan. Ayan, makikipila kami, guys. Ayan, guys. Sabi ko, i-message ko si Myra. <laughs> So, ayan, guys. Be. Hoy, Be. Ayan, guys. Distributing rasyon. May ayuda dito sa Caritas. Ayan siya dun. Yan yung pilahan ng titignan yung blue card at i-register doon. And then, pupunta dito sa linya. Hello guys! So ayan, nakakuha na kami ng ayuda sa Caritas. And then, ito guys. So mamaya na ako mag-unboxing. <laughs> Papakita ko kung ano yung binigay sa Caritas. Guys, pauwi na kami.
Hello guys, so ito na yung nakuha naming ayuda from Caritas. So, ang dami guys. So, okay guys, ito sausage. Hindi ko, yan, dalawa. So, dahil, dahil dalawa kami ni Mamshi, yan, dalawa. Ay, napisa yung so, yung ano, kiwi. <laughs> Yan. Ayan, napisa sa ano.
Nadaganan.
Ayan, may kiwi kami. Hmm. Ay, madami. <laughs> Ang daming kiwi. And then, ito.
Diyos. Baka mahal din yan, ha?
Ayan, juice.
ten, twelve dollar din yan.
Okay, guys, ito.
Ah.
That's all. Tignan natin yan kung ano. Yan, titignan ni Mamshi kung anong sausage yan.
Oh, sausage na siya!
Ay, ay ganun yan.
Ay, sausage, sausage!
Sausage siya na naka sachet, nakapack siya.
Nakapack! I see.
Yung naka,
Dapat kulay blue. Ano naman ito? Ano yung different flavor?
naka-individual siya na ano.
Ah, different flavor siguro yan.
Ano siya. Ayan. Ganito siya. And then yung isa, kulay blue. Ayan, dif- ibang flavor naman.
Ah, ibang flavor. I see.
Isa, ganito guys.
Kala ko basket.
Is, para, baka parang snacks na sausage. Oo, iluluto.
Siguro.
So, ayan guys.
Yeah, translate nga natin. Ito natin.
Okay guys.
Translate ko nga kung anong
Ayan, that's all. May pagkain na kaming libre from Caritas. Thank you, Caritas.